Ang aga-aga pa nga, may nanggising na nga agad.
Natapos yung
Tapos na daw kasi niya kagabi, yung halos isang linggo niyang pinagpuyatan.
kahit
Kahit na hindi pa kami nag-aalmusal, hinigit na niya ako palabas.
ipapakita
Papakita raw niya kasi yung bagong version niya ng kurtina. Dahil daw sa pinaglalagay niyang mga to, mas mapapadali daw ang paglalagay namin ng kurtina.
mas
Ang kaibahan daw nito sa dati, ngayon ay demagnet na lang. Ang dami talagang naiisip nito. Recently nga pala, medyo nahihilig kami sa car camping.
medyo kapag instead
Pag namamasyal kami na malayo, instead na mag-hotel, sa loob na lang kami ng kotse natutulog.
so
Sobrang laki talaga ng natitipid namin.
pero
Pero syempre, iba nga lang talaga ang comfort pag sa hotel. Habang dalawa pa lang kami, tinatry namin yung mga kakaibang experience.
kami dahil
Dahil pag may chikiting na, di na namin to magagawa. At ito nga yung pinaka pinagmamalaki niya sa akin. Kasabay sa pagsara ng pinto yung kurtina. Ayos talaga to. Ayan, nakabit na niya lahat. At para nga daw makumpleto na, subukan na rin daw namin ilagay yung mga nabili naming foam nung isang araw.
subukan nakakita
Nakakita kasi kami ng size na sakto para sa kotse namin. Nung last time kasi na natulog kami dito, yung lumang mattress lang ang ginamit namin.
yung at
Dahil medyo manipis yun, hindi ganun komportable yung tulog namin. Kaya para sa next time, bumili na kami ng sakto at medyo makapal na foam.
baka
Baka kasi mapadalas na kaming magganito. At di lang yon, para meron na rin siyang matutulugan kapag nag-away kami. Advanced talaga to mag-isip.